Good day ka-TH, no? Mga ka-treasure hunter natin sa Pilipinas, sa mga mahilig mag-treasure dito sa buong Pilipinas. Meron tayo dito ipapakita ko sa inyo na i-check ko kung ano po yung pinagkaibahan ng Maria at yung 3D Legend. No, ito yung pinaka-latest natin na 3D Legend na napakaganda na scanner, no? Kung baga, ito ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung specs ng 3D Legend natin, ano yung pinagkaibahan. So ito si 3D Legend, ang kagandahan dito, wala na po siyang modular katulad nito ni Maria. Yung ganito kay Maria, wala na to. So ito lang po. Ayan. Baston lang tsaka cellphone. Yan. Yan lang ang gagamitin natin sa pag-scan. So cellphone tsaka itong baston. Kumbaga, andito na lahat ng mga pyesa sa loob ng baston na to, no? So tsaka kagandahan dito, nandito na rin yung pindutan. Yan, oh. Andiyan na. Andiyan na rin yung LED light. Tsaka yung chargeable, andiyan na rin na Type C, no? Yan. So, ganyan po siya. No? Then, may kasama siyang cellphone ito na Android na. So, ngayon, susubukan natin yung ano nito. Napakaganda, oh. Ganyan lang, oh. So, kapag bumili ka nito, ganyan lang ang gagamitin mo. So, cellphone lang. Ito, hindi, guys, hindi nyo gagamitin sa mga pang internet. Kumbaga, pang ano lang talaga. Pang scan lang talaga, no? Tsaka itong cellphone na to, andito na rin yung software ng GeoDetect. Yan, no? Kumbaga, pag bumili kayo nito, package na itong dalawa. So, kasi yung software kasi ng GeoDetect, may pinipili na kasi cellphone na Android, hindi basta cellphone na luma, na cellphone na, yun mga version pa dati. Hindi tinatanggap ng software, kaya kasama talaga ito sa package. Kasi dapat yung mga latest na cellphone na gagamitin. Tsaka, yan. Okay? So, tatry natin. Pag on ko nito, then kailangan naka-Bluetooth na rin siya. Automatic naka-Bluetooth na kasi ito. Dapat nakalagay na sa Bluetooth. Yan. Ibig sabihin, automatic Legend 3D na yun, ano, pairing na. Tapos, click mo tong parang GeoDetect. Ayan, o.
Ganyan siya. Yan. So, ngayon, may lalabas dyan ng mga ano, bansa. Ang gagamitin natin English. Yan. So, sa tatlong to, pipili lang tayo kung ano yung pinakamalakas. Ang pinakamalakas kasi is Titan Jet 1000. So, ito yung pipiliin natin. Yan. So, ibig sabihin, kapag nag-check na, connected na siya sa machine natin, sa scanner. Pag nag-X yan, ibig sabihin, hindi pa siya connected. Dapat connected na sa cellphone natin naka-Bluetooth. Next, yan. For example lang, kung gusto natin na scan direction, number of lines, yan. Nakalagay. Yan, dapat. Ito, pwede tayo gumamit ng scan direction, pwedeng parallel. Yan, direction. Mga direction yan. Ito. Scan direction. May zigzag, may parallel, no? Yan. So, mamimili lang tayo kung ilan yung mga number of steps tsaka number of lines. Yan. Kunwari 7. Sabay okay. So, ganyan po itsura ng system ng ano, GeoDetect system. Napakabilis lang ito gamitin kasi meron itong pindutan sa gilid eh, no? For example, mag-scan tayo, papakita ko. So, ayan o. Bawat pindot, lalabas. Yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bawat line niya, lumalabas. So, ulit tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ayan. Ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan. So, ganun lang po paggamit. Pero kailangan, gumagalaw po tayo. Ito, sinasample ko lang naman. Yan. Yan ang kakalabasan natin, mga ka-TH. Ganyan ang itsura niya. So, since may nakita tayong parang ano, yan. Tinatawag, i-3D natin para makita. Ayan. So, kung naka 3D, ganyan yung itsura niyan. Yan. No? So, since nandito tayo sa second floor sa bahay, no? Sa second floor. Oh, butas po talaga tong ano. Okay, kita natin sa 3D. Butas talaga. Oh. Ayan.
Yan ang kagandahan sa kanya. Tsaka wala tayo tamaang item, no? Ibig sabihin, may tamaan lang tayo mga bakal. Ayan. Kung titingnan natin. 254, 166. Ibig sabihin, may mga metal lang dito na nakita. Tsaka 194, 194, tsaka 210, 240. Ibig sabihin, metal and then to. Ito yung sa ilalim, nasa ground. Ito yung mga void na nakita, no? So, ganyan lang siya kabilis. Tsaka ito, sa paggamit naman ng ano, pag malaman natin yung depth, andito naman. So, yan. Lumabas din is nasa 14 meters. Yung void, nasa 16 meters. Nasa 17. Tapos yun, ano, 6.80, mayroon mga metal. Tsaka 14 meters, 14. Lalabas na rin po dyan yung mga depth. So, ito po, napakaganda nito. Pag save dito, dito lang. Yan, sabay pwede natin dyan ilagay. Yan, o. Ayan, yan, save. Ilagay mo lang na yung pangalan mo kung gusto mong lagay mo yung pangalan mo dyan, tapos done. Yun lang. So, mabilis lang siya gamitin, no, mga ka-TH. Then, marami pa siyang pwedeng pagpilian, ganyan. So, kalikutin mo lang tong ano. Yan. So, wala namang ibang gagawin kundi yun lang paggamit. Yan. Yan. Napakabilis lang ito gamitin. So, yun lang, no, mga ka-TH, no? So, yan. So, 3D Legend to. Kung gusto niyo dito sa, gusto niyo ma-avail to, gusto niyo mabili, PM lang kayo sa akin o kaya sa number ko. Pwede kayo mag-text sa number ko o tumawag, no? At sunod naman natin yung Maria, no? So, sunod natin yung Maria, bibidyoan din natin kung anong pinagkaibahan nito, no? Okay? So, babalik tayo, no? Ang ito-testing naman natin, ipapakita ko naman sa inyo yung Maria 3D Scanner. Ito talaga yun, dati pa, since dati pa, ito talaga yung malakas talaga, no? So, since na nag-upgrade na tayo ng mga model, naging 3D Legend na, since babalik natin yung Maria. So, ito kasi is one of the most popular na scanner dito sa atin sa Pilipinas, no? Kumbaga, mabenta, tsaka kahit papaano may recovery na, tsaka history na, no? So, ngayon, ang ano nito, ang pinagkaiba naman ni 3D Legend, wala nang ganito. So, ito, ang Maria, may ganyan pa. So, may pilian dito, nilalagay lang dito sa leg. Yan. Pag mag-scan ka, ganyan. So, nakasabit po itong pinaka-modular na box natin. At ito, medyo magaan-gaan ng onti itong baston niya. Naka-wire papunta dito. No? So, since Bluetooth operated pa rin to, so ang pinakagamit niya is laptop na. So, tsaka visualizer na yung software. Ayan. Click natin, yes.
Yan. So, naka-visualizer. Ngayon, naka-on dapat to bago gamitin, no? Yan. So, shout out nga pala sa mga ka-treasure natin sa Luzon, Visayas, Mindanao, especially sa Tarlac, dito sa Manila. Nakapunta ako dito sa Manila, Luzon, na hanggang ngayon dito pa ako. Luzon, dito sa may napuntahan ko dyan sa may Cagayan, Cagayan sa Luzon, sa La Union, then sa Tarlac, tsaka sa Bataan, tsaka sa South Luzon, sa Batangas, sa Mindoro. So since nandito pa ako, meron pa tayong mga pupuntahan ngayon na mga project na pupuntahan. So ngayon, ipapakita ko lang doon sa inyo itong mga gamit natin ng Maria 3D Scanner, no? So ganyan po siya, no? So click natin to, parang may papel dyan. Then, madali lang ito gamitin. Pag click natin dyan, okay natin diretso. Dapat lahat ng nakalagay dyan is kumpleto. Yan. May Bluetooth, ground scan, third impulse, saka nakadapat. Yung interface niya, mamimili ka. Dapat yun, connected siya sa pairing. Comfort tayo. Yan. So, ibig sabihin, pag nagpula, connected na yan. So, ngayon, gagamitin natin, gagamit tayo ng pinpointer. Pinpointer. Ayan, pinpointer sabay scan. Okay. Sabay scan. So, balancing. Ngayon, pag pinpointer, tuloy-tuloy po yan mga ka-TH, no? Kumbaga, pag nasa ilalim ka ng lupa, pwedeng gamitin mo pinpointer. Yan. Yan. Pinpointer. Yan. Tuloy-tuloy siya mga ka-TH, no? Pag nag-scan siya, tuloy-tuloy. Yan. So, yan. Sample ko lang to. Pinapakita ko lang sa inyo. Yan. Yan. Sample ko lang to. Yan. So, tuloy-tuloy siya. Iba siya kaysa sa Geodetect na software. Ito, visualizer. Yan. So, pwede mo na siya ihinto pag tapos na. Yan. Ibig sabihin kayo, may itsura niya. Pwede siya mapuno kasi pinpointer. So, since tinapos ko na, para makita nyo lang. So, ngayon, pagdating dito, kailangan click natin tong may red, ayan, para magkaroon siya ng ganyan. Ngayon, syempre, meron pang mga ibang pagtimpla niyan kung paano gamitin. Meron tayong tinatawag na, syempre, sa graphics, signal correction. Signal correction natin, correct all values. Ayan, medyo Wala naman tayo natamaan na maganda. So, yan. Wala tayong natamaan. Puro metal lang. So, ganito. So, ito yung side view. Tingnan natin yung side view. Ganyan ang tsura ng side view. Yan. Ito yung top view. Ito yun. Wala ba? Yan. Ito yan. Perspective view. Tawag dyan perspective view. No? Yan. So, ito yung top view. Top view. Side view. Ito naman side view. Ito yung top view. So, reset all changes kung view. Tapos, yan, top view. Top view. Yan. So, ngayon, since ganyan, wala naman tayong tinamaan na ano, pinakita ko lang sa inyo kung ano ibig sabihin ng mga yan. So, yan ang tsura niyan. So, syempre, sa mga ibang info pa, sa mga ibang ano pa, sa mga ibang tanong pa, so, syempre, for ano na yun, privacy. Syempre, sa private na kung may mga tanong pa iba regarding sa scanner para masagot ko. Since tong video ko ay ginagawa ko lang, pinapakita ko lang sa inyo kung paano to gamitin at paano siya gumagana. Pero kung sa mga iba pang mga katanungan nyo, kung paano makuha yung lalim, lahat-lahat, etc. So, ibibigay ko lahat ng information na yun. Kapag nag one-on-one tayong usap. So, yun. Okay? So, yun. Shout out sa mga ka-TH natin, ha. So, ito. So, sa mga gustong mag-avail nitong Maria 3D Scanner, meron po tayo available nito. So, on hand po tayo nito. So, Luzon, Visayas, Mindanao, tawag lang kayo sa number ko, kayo mag-PM kayo sa akin, sa Messenger, sa YouTube channel ko, sa Jongpitz Eagle Eye Hunter, and Jongpitz THTV. Yan yung mga page ko. And then, sa mga ka-treasure hunter dito sa Luzon, Visayas, Mindanao. So, good luck sa mga exploration at saka mga ano nyo, mga project, no? So, yun lang. Peace.